Nagpadala og reklamo ang usa ka residente sa Barangay Clean and Size Pulomolok South Cotabato kalabot sa ilang sangguniang ang kabataan official nakalatid sa iyang gipadalang mensahe nga nag-request matud pa ilang SK official nga magpasponsor sa mga tindahan tungod dunay aktibidad ilang barangay gani kung dili man mahatagan magyaw-yaw matud pa dugang pa niya nga daghang nagkalisod karong panahon gani kung magpa-event man dili kinahanglan nga ingrande apan tanan kana gipaklaro ni SK Chairman Kisha Kambarihan sa gikaingong barangay unang gipaklaro ni ini nga dili SK official ang mismong nagsolisit sa ilahang mga tindahan Inay mga representante sa matag cluster sa mass dance competition atol sa pagsaulog sa linggo ng kabataan. So mo lang ginaingnan na nako ang mga youth nga kung magsolicit mo or i-stop na lang ang solicitation kay huma naman sila og solicit. Tapos kung giingnan nako sila nga kung magsolicit mo, kung tagaan mo maayo pero kung dili, ayo na lang mo pag like magpagawas og historia, like ayaw mo kasuko kay syempre pigado man pud kayo ang kinabuhi karon, dili man tanan na tawo na ay kwarta. Bisan pa man dunay nag-request ng mga cluster nga mag-solicit alang sa mas nindot nilang presentation na kalatid gihapon sa guidelines o mechanics na kinahanglan dili mahal ilahang props ug costume. Sa 100% nga criteria of judging, 10% lamang sabdini ang visual aesthetic kung ang impact sa costume o props alang sa overall stage performance. Linawon lang pud na ko na ang kaning mass dance competition namo, dili mi nag-focus sa props and sa costumes. Nagin na nakabutang sa mga guidelines o criteria. Nga ang, sa criteria gani na mo, 15% lang out of 100% ang amo ang gibutang nga percentage sa mass dance kay ay sa mga costume and, and props para gyud dili gyud sila an para gyud karang dili kayo bugat sa ilaha nga ay kailangan ato maning kamot og solicitation para mag Uh, bongga atong props costumes. Gani ginasuta na usab sa SK official kung kinsa man ang nagsolicit sa matag cluster, aron kini mapaklaro. In the heart of changing lives, kini sila labaho. Brigada News.